Ito po mga ka-GM, isa na mga Toyota Hiace yan. Bali binaba ng kasama ko yung kanyang transmission kasi yan, oh. Kung makikita niyo, durog yung kanyang release bearing saka yung kanyang clutch, no. Yan, sunog na sunog na siya. Durog na durog talaga yung kanyang ano, clutch. Ito. Ito yung kanyang clutch lining saka yung kanyang pressure plate. So kung makikita po ninyo, talagang ano na, nasunog na. Tapos nadurog yung kanyang release bearing. Ito po siya mga ka-GM. Yan, bali check, double check pa natin itong kanyang ano, kanyang flywheel, no. Kung nagka-problema rin kasi madalas na nagkakaproblema sa Toyota Hiace yung mga ganitong ano, flywheel. Yung kanya kasi nga pinakaano niyan, may damper kasi yan sa loob dito sa pagitan ng flywheel sa ring gear. So ayan po, madalas na naging problema ng Toyota Hiace. Yung sa ilalim. So ito, kailangan din nating palitan po ito ng assembly, itong kanyang flywheel mga ka-GM. So isa itong ano kasi, dual mass flywheel yung tawag dyan. Kasi parang may ano siya dyan eh, parang may damper sa pagitan niya sa gitna. Yun po yung nagiging ano nito. Malaki, lumalaki kasi yung kanyang play dun sa kanyang flywheel. Kaya bali ang nagiging problema, mauubos talaga yung ano nito. Yung clutch madaling maubos kumpara sa mga lumang modelo. Yan yung kanyang lining. Medyo mahaba kasi yung ano nito, yung pinaka-body niya. Yan, oh, kung makikita niyo yung kanyang propeller shaft, no. Bali, ano yan, tatlong dugtong yan. Yan yung kanyang propeller shaft. Tatlong dugtong hanggang dito sa may differential niya. Dito. Papunta sa transmission.